Huhuhu, maayong adlaw, mangaon na sad ta ninyo. Sa dili pa diay ko mopadayon og kaon, shout out nako ni si Jimar Udtupili. Maayong adlaw sa imo diha, Sir Dul, daghang kaayong salamat og kang Gaga Maghanoy Alcover. Ako ni siyang ig-agaw pa shout out gaw. Oh, daghang kay salamat sa inyong paglili sa ako ang mga video nga nagkaon ra ko. Bitaw kay nagkaon ra gyud ko ani ako mga video pagkakaron kay naa ako'y trabaho, dili ko kayang bayaran ni Facebook o ni YouTube sa ako ang kasamtangang sahod sa pagkakaron. Charot lang gyud uy. Unya kaon ra gyud ni akong madali-dali sa ipasa samtang naa sa ako'y trabaho. Ang ako ang vlog is about sa kaon. Unya yama-yama na lang dayon. So kaning ako ang gi-video, ako sang gi-mute, nangayo diay ko og tabang, nagpa-blue uh, kuan ko ba, verify ko ni Facebook kay aron ako siyang makontak personal. Unya magapangayo ko og assistant unsaon pag-ayo kay nagka-problema ko sa ako ang account karon. Kung inyuhang makita, pipila na lang gyud ang ako ang views kapag karon. Mao na siya nga akong gikontak si Facebook. Unya mapasalamaton kaayo ko bisan pa og wala pa nahuman ang amo ang communication dadto tungod kay busy kay ang inyuhang inday na ako'y trabaho, lisod kay ang ako ang oras. Unya gitagaan gihapon ko nila og time. Mo nay nindot diay ko ma-verify na imuhang account kay automatic na kanila mataga dayon. Unya i-mute na to nako no. Daghan kay salamat sa inyuhang tanan. Maayong adlaw. God bless everyone.
Mo na human ang amo ang gibuayang gipabuhat didto, gitagaan ko niya og link didto ko mosulod. Ang ako ang ka, kakuanan kay nganong ma-error siya, nganong ma-error. Unya ipasa na sad nako ang amo ang ang ako ang gipangbuhat nga kanang gi, gi screen record ba. Ay send nako sa iyaha. I-follow nako ang iyang iingon, ma-error lang gyud gihapon ay ngano natingala gyud ko dayon. Ipang-send na nako. Gunay nakanindot og naa na kay communication dai sa iyaha. Kung makapa-verify na ka. Wala ko nag nag nagkuan nga mabalik gyud siya dayon. Kay bugat-bugat man gyud ni ang ako ang, ang problema dire sa akong Facebook. Unya, i-try nila ang ilahang best nga mabalik. Unya, nalibog ko ba kay ngano man ang ako ang Facebook uy nga daghan man kaayo ang kana bitong mga ang ako ang pag-update ba naa to siya eh, daghan nga bank, mga bank account nga ako nabutang pero mao ra man ako ara mang pangalan. Pero naa to mga X X kalibog man kayo eh. Kamo na ay bitaw ninyo sige kulikutan na imuhang ah payout ay niyo sige kulikota tungod sa sige na akong kulikot-kulikot, sige na akong update. Unya update dili mahuman, mapinding kay magsamot og kasalimuang ang system Facebook. Ang mga naa didto magsalimuang sila og asa tinuod nimo ani.
Taas na kaayo ako ang istorya. Wa pa na man. I-update mo og mag ma-okay na gyud siya ang tanan. Kay og dili siya ma-okay, di na nako na ipadayon og kuan kay mahal kaayo magpa verify number. Ay, siyempre mahal ah. Mahal ang page kontra sa profile. Nabayad ko og two hundred forty-nine Hong Kong dollar. So mao na siya nga og dili siya magbalampuson, magbayad-bayad ko nga dili na ako mapuslan. Magsugod kog uno. Ah, charot man doon eh. Magkaon ako. Salamat sa inyo hang pagpanga pagpaminaw. Wa pa na human mo update ko pohon.